Hi guys, so this is how we started our backyard chicken farming. So we have here a mother hen.
Asa naman ako nakitaan?
So ito yung um, native na binili namin ni Hubby. Since wala pa kaming incubator that time, so yung, yung hen yung ginagawa namin incubator. And ayan, ang dami nilang mga nest. So ito yung first talaga namin na mga chicken, um, first batch. And we have here heritage uh, chicken galing kay Sir Abrenica from Sadaan. So binili namin yung tigi-isa niyan, um, Black Australorp, um, seven hundred per head. And we have here a B P R, that one is native. And meron din kaming, um, White Kelso, panabong. Ayan, binili ni Hubby, twenty K yung isa. And ayan si Hubby, uh, busy siya, um, naghahalo ng, um, pampainom na tubig which have a vitamins.
Unsa man na? Video. This is a video.
And ito yung first batch, yung na-hatch na B P R. And actually, mix yan siya. Merong crossbreeds, uh, crossbreeds dyan. Malalaman mo if crossbreeds, yung, um, with dark feathers.
A two weeks old chicks.
Ayan yung mga na-crossbreed ng B P R and yung native. So, ayan yung mga native. Ayan. And native. Ayan naman, andito yung mga binili din namin na mga native din. Kasi sila yung gagawin naming incubator since, um, wala pa kaming budget pambili niyan. So, sila muna yung maglilimlim ng mga itlog.
Ay.
And ayan, yung mga sisiw, medyo lumaki na sila. Ayan yung, um, binigay lang din sa amin ni Sir Abrenica since bumili kami sa kanila.